Magandang araw mga Q, welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q T V. Kamusta po kayong lahat? Grabe mga Q, kinuyog na naman ng napakaraming tagahanga si Elias J T V kagabi mga Q sa kanyang after gig. Yan dito po sa Agusan na del Sur mga Q. Kung nakita nyo mga Q, yung after gig niya sa Davao del Sur mga Q, yun kaunti lang yun guys. Ito po, sobrang dami mga Q. At ang maganda kasi dito guys, sa after gig nila, pagkatapos mismo ng kanilang performance mga Q, ay uh, nagpaputok ng fireworks display mga Q. Tingnan nyo naman guys. So sinabayan ng fireworks display yung paglabas ni Elias J T V sa venue guys. Kaya yung mga tao sobrang hyper. Tingnan nyo naman. Pati na yung mga pulis guys, nakikibideo na. Yan, nakikibideo, nakikiselfie na. Yan, nakikipagkamayan na kay Elias J T V. Tingnan nyo naman guys. So yun, nakapasok din po siya sa loob ng sasakyan guys. Sobrang hirap umusad yung kanyang sasakyan guys kasi sobrang daming tao. Yan, hindi naman kasi pwedeng magpatakbo ng <laughs> mabilis dyan guys kasi masasagasaan yung napakaraming tao na yan. So ayan, nag-video na po si Elias J T V guys. Panoorin niyo po sa kanyang account yan guys. Meron yan sa account po niya. Yan, naka-upload po yan. Yan, kasi sobrang ganda po ng moment na yan kasi sinabayan po ng fireworks display. So ayan, unti-unti nang umaalis yung sasakyan niya guys. Pero yung mga tao talaga, hindi pa rin, hindi pa rin mapigilan guys. Yan, paano mo mapipigilan yung sobrang daming tao na yan? <laughs> Kahit na nga yung mga pulis guys, wala, wala nang magawa, nakikibideo na lang, nakikiselfie na lang mga Q, dahil sobrang daming tao, hindi na nila halos makontrol yung tao. Ayan oh, yan. Buti na lang merong ganyan yung sasakyan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan guys, kasi wala pa naman akong sasakyan. Yung perang parang may butas sa bubong. <laughs> Para kahit papano, uh, makita niya yung mga tagahanga niya sa labas. Kasi kung walang ganyan guys, mahihirapan talaga sila. Yan, so hindi naman pwedeng buksan niyo yung pinto kasi kukuyugin talaga siya. Ayan oh, ang tagal po ng fireworks display mga Q. Grabe, nakaka-proud, nakakatiri ay talaga makita yung mga ganitong tao na sobrang full support, sobrang mahal nila si Elias J T V. Ayan, so kaya sa mga taga uh, ano, Agusan del Sur, ayan, saludo po sa inyong lahat sa pinakita niyo pong pagmamahal. Ayan oh, sa shot na yan guys, sa anggulo na yan, makikita talaga natin sobrang daming tao. Bumaha, bumaha yung tao mga Q na sinabayan ng napakagandang fireworks display dito po sa Agusan del Sur mga Q. Grabe, hindi maganda umayaw yung mga tao. So panoorin yung video na yan guys kay Elias J T V na account kasi binidyo po niya yan habang sobrang daming tao po, sabay binidyo rin po niya yung fireworks display mga Q kasi napakaganda ng moment na yan. Grabe no, napaka ano talaga, nakaka-proud, nakaka-overwhelm para sa ating mga tagahanga na nakasubaybay kay Elias J T V guys, na makita natin na ganito na po siya ngayon. Lalo pag ikaw yung uh, nakasubaybay sa kanya simulat sapul pa lang nung hindi pa siya gaanong sikat guys. So ngayon talaga mapapasabi nga talaga na sobrang sobrang layo na po ng kanyang narating mga Q. Grabe no? Bukod sa napakalayong mga lugar <laughs> mga Q, siyempre yung journey ng kanyang karir ay sobrang layo na po yung narating guys. Lalong-lalo pa by, by September mga Q, meron silang U S tour. So grabe guys no? Ay, napapailing ka na lang talaga. Yan na natutuwa. Yan. So very proud po tayo kay Uhay. Yan. So very humble naman kasi ng tao na to guys. Wala tayong masabi. Sobrang bait. Yan, mabait sa asawa, mabait sa anak, mabait sa mga uh, followers po niya, mabait sa mga tagahanga po niya guys. Pinaparamdam po talaga niya yung uh, kanyang uh, pag-alala minsan sa mga tagahanga niyang umaakyat sa stage. Yan. So yun. Kaya po siya minamahal ng ganito. Yan. So si Elias J T V pa lang siguro guys yung nakita kong ginaganito araw-araw. Yan, di ba? Yung artista ba ginaganito araw-araw? <laughs> Di ba? Hindi naman. Hindi naman ginaganito sila araw-araw. Minsan nga wala nga silang, wala nga nakikipagkamay sa kanila, di ba? Pero si Elias J T V guys, halos consistent araw-araw. Ganito yung ano, ganito yung buhay niya ngayon guys. Yan. Gabi-gabi na lang may mga nagpapapicture, may nakikiselfie, nakikibideo. Grabe guys, no? So ayun mga Q, maraming maraming sa panonood ng video na ito. Sana kahit papano ay nag-enjoy ka. Ayan, nag-enjoy ka, na-overwhelm ka, naging proud ka kay Uhahay. At sana kung isa kang tunay na tagahanga ni Elias J T V ay i-follow niyo po yung YouTube channel na ito guys, kasi nagbibigay tayo ng update sa mga nangyayari kay Elias J T V, sa mga gigs, sa mga pinupuntahan nila guys. So dito nyo yan makikita, i-upload po natin. At mamaya po, abangan po natin dahil yung schedule nila ngayong araw, June nineteen, ay nasa Almada North, Cotabato po sila mamaya, tutugtog mga Q. Then uh, pagka June twenty-two naman guys, yun po yung pahinga ni Elias J T V. Tingnan natin guys kung ano na naman yung mga activities niya sa kanyang uh, rest day mga Q. Kasi nung nakaraan, nung nag-rest day po siya, ay hindi rin po siya nakapagpahinga kasi nga pumunta sila doon sa Okada, Manila para sa Manila International Fashion uh, Show mga Q. So yun guys, maraming maraming salamat sa panonood. Ingat po kayo palagi at ipagdasal po natin na lalo pang uh, bigyan ng malakas sa pangangatawan at ilayo sila sa mga sakit yung mga kabanda ni Elias J T V at syempre si Uhay mismo guys, para makapagpatuloy na makapagpasaya ng mga tao sa kanyang uh, ginagawa. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa panonood. Ingat po kayo palagi.